So mga tol, si former 3 Division World Champion John Riel Casimero na siguro ang Pinoy boxer natin na lagi may kontrobersyal sa laban. Kung matatandaan, noong laban niya sa South Korea kontra kay Japanese Ryo Akaho noong nakaraang taon, nauwi sa no contest ang laban dahil sa nag-acting itong si Akaho. Nasuntok daw ito sa batok. Nakalaunan mga tol, binago ng Boxing Commission sa South Korea ang resulta ng laban at ginawang panalo si Casimero via knockout sa round 2. At sa kakatapos nga lang po ng laban niya, nito lang nakalipas na 4 na araw, kontra din sa Japanese na si Yukinori Oguni. Kontrobersyal na naman ang nangyari dahil hininto ng referee ang laban sa round 4 at diniklara nga po itong technical draw dahil sa na-headbutt daw itong si Oguni. Pero ayon naman kay Casimero at team niya, suntok umano niya ang nakatama sa noo ni Oguni. Pero kahit nga po tabla ang naging laban mga tol, marami ang nambabash kay Cuadro Alas dahil nakikita nila na mahina na daw ang stamina ni Casimero. Mabilis na umano itong mapagod. Kanya-kanya nga pong nagbibigay ng mga masasamang komento ang mga boxing fanatics. Pero syempre, meron din naman ang nagtatanggol kay Cuadro Alas. Yan yung mga solid supporters niya at mga nakapaligid sa kanya. Bukod dyan, may tatlong kapwa Pinoy boxer nga po ang nagtanggol at nagbigay ng magandang komento kay Casimero. Una na nga po dyan, ang ating former IBF Flyweight World Champion Milan Melindo na minsan na din naka-sparring ni Casimero. Giit nga po ni Melindo mga tol, halatang wala daw alam sa boxing ang mga nagpupuna kay Casimero. Pinaliwanag ni Melindo kung anong strategy ang ginawa ni Casimero sa laban niya. Ito po ang saktong sinabi niya, give all the best in the early rounds ay isang sikretong maipapalabas ang second win. Bibigyan din ng kumpiyansa ang kalaban para pumasok at mag-off ng guard dahil sa lakas ni Cuadro Alas, naging active ang depensa ng kalaban. Para sirain yon, kailangan gamitin ang weak strategy at checkmate. Kumbaga, mindset daw. Kaya sa mga haters, bago daw mag-post, siguraduhin daw na may deep knowledge sa bagay na tinitira. Ayaw na nga din daw mag-comment ni Melindo dahil halata daw na walang alam ang iba. Nag-post nga din po sa Facebook mga tol, itong world title challenger na si Mark Anthony Barriga tungkol sa nagbabash kay Casimero. Paliwanag ni Barriga, boxer at boxing fans lang daw ang nakakaintindi sa nangyari. Mahirap daw sumawsaw, lalo na daw kapag wala kang alam. Mas mabuti na lang umanong manahimik na lang siya kahit nakakainis daw ang mga sinasabi ng iba ng mga walang alam sa larong boxing. Dagdag pa ni Barriga, always daw dapat na i-appreciate lahat ng Pinoy boxer dahil iisa lang naman daw ang pinaglalaban nila, ang bandila ng Pilipinas. Dagdag pa ni Barriga mga tol, okay lang naman daw magbigay ng opinion pero hindi daw yung magko-comments ka na parang alam mo na daw lahat ng trabaho ng boxer. Huwag din daw magsabi ng kung ano-ano dahil hindi naman daw natin alam kung anong training program nila. Samantala, nagbigay nga din po ng pahayag itong si Mike Magic Plania sa naging laban ni Casimero kay Oguni. Ito po ang kanyang sinabi mga tol.
Saka yung kay Tata nga pala.
Sayang yung laban na naging draw. Pero yung Oguni, matigas din eh.
Eh, yung panga. Tigas ng panga.
Ilang beses tamaan ng solid ni Tata. Pero na-absorb niya eh. Galing din talaga. Nag-training talaga ng mabuti. Tsaka si Tata din naman. Palagay ko parang nahirapan siya sa laban pero mga 5 rounds, 6 rounds, palagay ko makuha niya. Para sa akin, di dapat hininto yun. Kaya pa yun eh. Pero ewan, di natin alam yung komisyon nila dun eh. Yun talaga yung boxing eh.